Magandang umaga, mga lods. Dahil mamaya pa yung pasok natin mamayang gabi, dito muna tayo ngayon sa mini garden natin. Ngayon, naglilinis tayo kasi marami ng mga damo. Dahil dalawang linggo tayo pang umaga, kaya di ko maalagaan sila ng maayos. Kaya yan, tanggal na muna tayo ng mga damo-damo dyan sa mini garden natin. Dinamuhan ko yung mga bago kong tanim na sitaw dyan. Tapos, kunti lang yung tumubo. Kaya, nagpunla na lang tayo ulit. Tinaniman natin ulit ng panibagong buto. Di ko na kasi na ano yan eh, napunlaan nung time na yun, nung pagkatapos ng bagyo. Kaya yung iba, dinamuhan ko na rin yung mga iba kong mga pananim. Kasi bukas maglagay ako ng ano, ng pataba para sa mga pananim ko. Pag di mo kasi dinamuhan yung mga pananim natin, di mo tinanggalan ng mga damo-damo, masasayang lang yung nilalagay nating pataba dahil mayroon silang kahati sa pataba na nilalagay natin. Nakikihati yung mga damo. Kaya kailangan nating tanggalin bago tayo maglagay ng pataba. Tatanggal muna tayo ng mga damo. Kaya yan, tuloy-tuloy pa rin yung pagtatabas ko ng damo. Kahit masakit na yung likod ni Batang Labrador. Pero sulit kasi pinapawisan din tayo eh. Nararamdaman mo rin yung mga gandang pawis ko dyan. Kaya mga lods, thank you for watching. Please like, follow, and share. Thank you.